Sa mga hindi pa alam kung paano maglagay ng music sound sa Facebook profile nila, kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video. Pero bago tayo magsimula, shoutout nga pala kay open ang Facebook app. Pindutin ang profile mo sa taas. Pumunta ka sa baba, hanapin mo ang About. Pindutin ang About. Pumunta ka sa baba at hanapin mo ang music. Pindutin ang add sa gilid ng music. At dito guys, humanap ka ng music na gusto mo at pwede nyo rin e-search. Pindutin mo ang music na gusto mo. Pagkatapos mong mapili ang gusto mong music, bumalik ka sa About para hanapin ang music. Pindutin ang tatlong padlock sa gilid ng music na napili mo. Pindutin ang Pin to Profile. Pagkatapos mong mapindot ang Pin to Profile, pumunta ka sa profile mo at i-check mo ito kung meron na bang nakalagay na music sa profile mo. Kung nanonood ka ngayon, paki-comment naman kung taga saang lugar ka para malaman ko kung saan umabot ang video na ito at para ma-shoutout kita sa next video.
Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa ating next videos. Thanks for watching.